Tatlong security officer sa loob ng naia Terminal 3 sinibak na sa pwesto. Ito nga ay dahil sa kanilang pang-aakusa sa isang pasahero na meron daw silang di umano tinatagong bala sa loob ng bag nito. Kahit nga ongoing pa lang ang ginagawang investigation sa tatlong nasabing security ay agad-agad nga at effective immediately ang pagsibak sa mga ito.
Sinibak na sa pwesto ang tatlong security screener ng naia na sangkot sa umano'y tanimbala nitong isang linggo. Para bigyan tayo ng detalye, live mula sa naia sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña. Gerard, una muna, napatunayan ba nga na nagkaroon talaga ng ganitong insidente ng tanimbala? Ano ang naging resulta ng investigasyon dyan?
Ruth, actually, alam mo, sa ngayon ay ongoing pa yung investigation. Pero alam mo, kahit ongoing pa lang yung investigation, ay epektibo na ngayong araw yung pagkakasibak sa pwesto nitong tatlong security screener na irereklamo nga ng dalawang pasahero dito sa naia noong March 6. Ayon mismo kay Secretary Vince Dizon, ay malinaw ang panawagan nila sa lahat ng kawani ng departamento at mga attached agencies nito na maglingkod sa mamamayan at huwag maging pabigat sa mga ito. Kaugnay ito sa insidenteng nag-viral sa social media kung saan inireklamo ni Ruth Adel ang mga security screener na humabol sa kanya hanggang sa boarding gate dahil may nakita umanong basyo ng bala sa kanyang hand-carried bag. Ayon sa video na ipinost nito, hindi na sila pumayag sa hiling ng mga screener na bumalik pa sa x-ray machine para lang masilip ang kanyang bag dahil ilang minuto na lang ay sasakay na sila ng eroplano. Kaya doon na lang sa mga upuan sa boarding area binuksan ang kanyang bag. Ayon sa Department of Transportation, maling-mali ang ginawa ng mga screener dahil dapat ay doon pa lang sa x-ray machine ay hinarang na agad ang pasahero kung may makitang kahina-hinala sa bagahe nito. Dahil sa insidente, pinapasilip ni Dizon ang mga proseso at protocol kaugnay sa pag-iinspeksyon ng mga bagahe at kung anong dapat mabago rito. Sa ngayon ay nasa Vietnam si Adel at ang kanyang anak para magbakasyon. Ruth, nakarating na raw kay Pangulong Bongbong Marcos ang insidente at ayon nga kay Palace Press Officer Under Secretary Claire Castro ay kailangan daw paimbestigahan ito para mapanagot na ang dapat managot. Ruth.
Nako, Gerard, bukod sa issue na yan, yung isa pang parang aberya dyan sa naia, nagkaroon daw ng power outage kahapon. May nabanggit ba tungkol dyan si Secretary Dizon?
Tama yan, Ruth. Sinabi nga ni Secretary Dizon, sinabihan na niya ang Manila International Airport Authority na tingnan na kung ano yung mga bagay na pwedeng baguhin para hindi na ito maulit. At sinabi rin ni Dizon na talagang hindi ito katanggap-tanggap dahil tumagal ng more or less 10 minutes yung power outage dito sa naia, sa tatlong terminal ng naia kahapon. Kaya kailangan ding makausap ang New naia Infrastructure Corporation tungkol dito.
Samantalang, kaugnay nga sa nangyaring insidente nitong nakaraang linggo sa naia Terminal 3, isinalaysay nga na nasabing biktima sa kanyang Facebook page kung ano at kung paano sila trinato ng nasabing tatlong security. At ito nga ang kanilang buong salaysay.
Anong basyo?
Anong bala? Wala akong alam sa mga sinasabi niyo. Senior na ako, bakit niyo ginagawa sa amin ito? Maawa naman kayo sa amin, mga salitang hindi ko akalain maisisigaw ko sa harap ng mga opisyales security sariling mga kababayan ng NAIA Terminal 3 Philippines. Incident at NAIA Terminal 3, March 6, 2025, araw ng alis namin papuntang Vietnam, nakarating naman kami ng maaga sa inaasahan sa NAIA T3 kaso sa dami ng tao sa immigration. Halos abutin na kami ng boarding ng flight namin, andun pa din kami sa immigration. Nagtatakbo na kami para lang makaabot kami sa flight namin. Nang makarating kami doon, biglang nag-announce ang Cebu Pacific na nagsimula na ang boarding sa boarding group 1. Kami na nasa group 5 pa naman, hahabulin sana ang pagbili ng tubig, biglang may lumapit na babae galing sa security sa NAIA at nagsabing, "Ma'am, excuse me po, may nakita po kasi kaming anting-anting sa bagahe nyo," ninunguso niya yung maleta ko. Mabilis naman nasagot ko, "Ano yun, anong anting-anting?" At ang sabi niya, "Basyo," patawa-tawa pa. Akala namin nagprank-prank lang kasi napaka-casual ng pagkasabi niya. Ang sabi ko sa kanya, wala akong alam sa basyo, at kung gusto niya i-check na niya dun mismo kung asan kami, boarding gate, kasi paalis na at baka maiwan kami ng eroplano. Agad niyang sinabi na, "Ma'am, kailangan po natin i-check dun, may tinuturo siya sa malayo, kailangan niyo pong sumama sa amin." Hindi ako pumayag dahil nag-start na nga ang boarding ng flight namin. Sinabi ng anak ko, kung may nakita kong i-check nyo, i-check nyo dito, hindi na kami babalik dun sa haba ng tinakbo namin at senior ang nanay ko, sabi ng anak ko. Nagmagmatigas kami, pilit nilang idinidelay ang pag-alis namin na kesyo at tawagin daw ang supervisor para malaman paano gagawin. Sobrang tagal at 6 minutes na lang aalis na ang eroplano. Halos mahimatay ako sa galit at nerbyo sa sinasabi nila at pagmamakaawa na ako na i-check na nila dun ang bag ko. Pero pinilit pa din ipaantay ang supervisor. Dumating ang supervisor, sabi nung unang kumausap sa akin sa supervisor niya, "Ma'am, dito po nila pinapacheck," tinuturo niya maleta ko, ako naman bubuksan ko na. Sabay sabi ng supervisor, "Hindi naman dyan eh, sa handbag po nakita." Ang sagot ng isa ay hindi ba dyan? Tumatawa yung babae, sabi ng supervisor. Tas may pinapakita siyang picture ng x-ray ng bag. Bag ko raw yun. Sa pagkakaalam ko, wala naman laman ang bag ko ng mga susi gaya ng nasa picture na pinapakita nila sa akin. Nagtataka na ako, ba't hindi consistent ang sinasabi nilang hindi nagtutugma. Pinakita namin sa kanila ang laman ng bag at halos itaob na ng anak ko ang bag ko para lang mapakita na wala naman akong bitbit na kontrabando o anuman ipinagbabawal na bitbitin.
Sa totoo, sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakakita ng basyo ng bala na sinasabi nila. Sa pelikula lang. Kaya napaka-imposible. Nang wala silang makita, bigla silang nagtalikudan dahil naka-video sila. Pilit nilang sinasabi na bawal mag-video pero di ba bawal din yung ginagawa nila. Bigla na lang silang nagatalikuran na para bang walang halaga ang nararamdaman ko at para bang hindi sila nakaperwisyo ng tao. Tinatakpan nila mga name tag nila. Nakuhanan namin ng video na patawa-tawa pa nang sinabi ko na isusumbong ko sila kay Sir Tulfo at alam kong laglag bala modus yung ginagawa nila. Sa totoo lang, ngayon lang ako nakaramdam ng sobrang pangmamaliit sa akin. 69 years old na ako, kung ano mangyari sa akin ay di naman nila ako sasagutin. Grabe ang nerbiyos ko sa pangyayari at tumaas ang presyon ko. Hanggang ngayon ay napapanaginipan ko pa rin ang mga pangyayari sa akin. Ang buong akala ko nagbago na ang sistema dito. Gusto ko mabigyan ng aksyon ito at ayaw ko nang may mabiktima pa silang iba. Ni hindi humingi ng paumanhin sa abala at perwisyo na binigay nila sa akin. Kapag hindi sila naturuan ng leksyon, patuloy nang mambibiktima itong mga opisyales na ito. Please share po para na din sa awareness sa atin lahat. Maraming salamat po sa staff and mga crew, steward ng Cebu Pacific na hindi po kami pinabayaan hanggang sa makarating kami sa destinasyon namin, patuloy ang pag-aalala at pangangamusta nila sa akin.
Sana ay magsilbing aral ito lalong-lalo na sa mga security officer na nasa loob ng paliparan. Tandaan po natin na andyan tayo para magbigay ng serbisyo sa ating mga kababayan at hindi para maging pabigat at magbigay ng problema lalong-lalo na sa mga kababayan nating wala namang ginagawang masama sa kanilang pagta-travel. Dahil sa ginagawa nyo ay sinisira nyo lamang ang imahe ng inyong departamento. Hindi naman natin sa nilalahat, pero naaapektuhan dito ang mga kasamahan ninyong nagtatrabaho ng maayos dahil lamang sa mga kalokohang pinaggagawa nyo. At kung bago ka pa nga lang dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.